Hi guys! For today's video, ayan, lumabas po kami ng kasama ko dito sa accommodation. Bibili lang kami ng soft drinks. Matagal na rin kami hindi nakakainom ng soft drinks, puro tubig na lang since nung dumating kami dito. So, ayan, may mga products din pala sila dito ng mga galing sa Pilipinas. So, isipan talaga namin maglakad papunta dito sa Dubai Hyper, ano? Dubai Hypermarket ang tawag dito sa ano, pinuntahan namin. Maraming mabibili dito, mga, ito si ano, si MJ, kasama ko. So, may mga tinapay din sila galing sa Pinas. At ayan, may itlog. So, lahat nandito na at ayan, tingin-tingin muna kami kung anong pwede naming mabili bago kami uwi kasi layo pa naman ito. Lalakarin namin pa uwi. Tapos, baka may makalimutan pa kami. Ayan, may mga kamatis, may talong, may kamote. Lahat nandito na. Kaso lang, medyo may kamahalan lang dito kaysa dun sa pinagbibilhan namin dun sa kabila. So, ayan kayo, enjoy the video and huwag kalimutang mag-like and subscribe. Maraming salamat. And magpa-music muna tayo ng ano, para hindi kayo mabore.